Hawa okay, Papa. I'm coming, Siri. Okay, Papa. Yeah. <laughs> -tua, ah. yeah. Tuwang tuwa, ah. Tuwang ah. ah, ah. I'm just... La, pagod na. Pagod na si Butotoy. Lo. Tuwang tuwa ah. Punta kay nanay, dali. Punta kay nanay. Punta kay nanay. Ha? Mama, may ikaw? Mama, mama ako. O, oh, painamin mo si ano, Malik. Dali. Painamin mo si Malik, ha? Bigyan mo si Malik. Mama Oh, um. Mama, hantay natin yung tubig, ha? Kinuha ni Mama, ha? Payo naman mo. She's, she's far away from us. We have to run. O, run na, run. Mama Mikaw. Wow, naman a oh, man. natin si Mama, ha? Kinuha yung tubig mo, ha? O, oh, hantay natin si Mama, ay, mamam ma ka dito. Sige. Tukoy ko ya ay ba. Ah. Paano ba to? Paano ba buksan to nak? Maroon ako aminom dito nak? Ay, yun pala. Tinipindot lang pala. Hindi alam ni Papa. Ala, ininom niyo yung tubig nyo kaya banban. -ban? <laughs> Ala, lagot ka kay kaya banban. -ban. <laughs> ininom mo yung tubig nyo kaya banban. -ban? Wow, si Butotoy. Wow, naman na. ah. Wow, naman si Butotoy na uhaw. Nagpawisan ka na na. Wala, pu pura-pawis ko na ah. Mamam? Ah, Mamam ah, ma si Butotoy ah, Pagod si Butotoy. Nanakal siya ng dalawang kilometro mahigit. <laughs> uhaw na uho ba? Ha? Ayun ha? Uhaw pa? Grabe namang uhaw yan ha. Grabe. inubos mo na yung tubig niya kaya banban ban ha. Lagot ka kay kaya ay Inubos Inaubos mo yung tubig niya. Ha <laughs> ha. Hello. Ginagawa ni Bututoy. Oh, saan pa ta? Doon kay Nanay. Tay kay Iban dali. Tay kay Iban. Tagod na ikaw. Okay, tigaw diyan. O ka mo kyan. Ako mo ka. Oh, oh. Hag na. Mataas yun, nak. Tara, punta tayo dun. Kay nanay, dali. Punta tayo dun, wag dyan. O, oh, may ano dyan, o. Ayun, o. Alo, alo, alo. May ano dun, o. Oh. May palaka. May palaka dun, o. Oh. Tara. Tara. ala la la ala <laughs> la la, 'di kay bututoy. Walking, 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 walking. Now let's jump.